Ang dating maganda, malinis at malalim na ilog, ngayon ay tuyong-tuyo na dahil sa sobrang init ng panahon, wala nang tubig. Kung dati ay gumagamit pa kami ng balsang kawayan dito, sobrang lalim nito, lagpas tao. Ngayon, ito na ang nangyayari sa sobrang init ng panahon. Tuyong-tuyo na. Wala nang mapapaliguan mga residente dito. Sa sobrang hirap ng hanap buhay dito, ay ito yung mga ginagawa nila sa ngayon. Naghahakot sila ng mga graba, iniipon nila yung mga bato, at binibili ito ng mga gumagawa ng struktura. May pumapasok dito ng mga malalaking sasakyan at naghahakot ng bato. Yung isang sako ay nakukuha lang nila ng maliit na halaga. Ah, fifteen pesos isang sako. Ayan. Siniseparate lang nila yung malalaki at saka maliliit o yung buhangin. Ito pa yung isa sa hanap buhay nila dito ay yung pangunguha ng ginto. Ang ginagawa nila dito, ito yung gamit yung tinatawag sa amin na slide. Dito ay nasasala yung ginto dito sa carpet. Meron yung carpet yung hinuhulugan ng tubig. Yan yung tinatawag na carpet. May carpet yan dyan. Uh, dyan nagpapaiwan yung ginto. Doon naman sa taas ay dyan ay sinasala yung buhangin. So, yung mga bato dyan ay siniseparate na. Tapos, after na masala yung mga buhangin na ito na, ah, babanlawan nila yung carpet. Ito yung carpet na nakalagay doon sa slide. Tapos, dito na magpapaiwan yung ginto. So, kung nakikita nyo, ayan. Ayan, makikita nyo na yung ginto sa gilid. At iipunin lang nila yan. Ay bawat guhit dito ay four hundred pesos yung pagbili sa kanila. So, twenty-four karat yung gold na nakukuha dito sa ilog sa amin. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, pa-follow naman po. Ito po yung ating account, Dnsl Vlog. At pa-follow na rin po ang aking kapatid, Lurl Adventure Vlog. Bye!